Medyo umuulan na naman ho dito.
Para sa mga dadaan sa northbound lane ng N L E X, asahan ang mabigat na daloy ng trapiko. Isinara kasi ang isang lane kasunod ng panibagong aksidente sa ilalim ng Marilao Bridge kahapon. Live mula sa Marilao, Bulacan, may unang balita si James Agustin. James?
Igan, good morning. Buong madaling araw, naging mabagal yung usad ng mga sasakyan sa bahaging ito ng northbound lane ng North Luzon Expressway. Dito po yan sa Marilao, Bulacan. Isinara kasi sa mga motorista yung lane three o yung middle lane sa ilalim ng Marilao Bridge. Puspusan ang pagsasaayos sa bahagi ng tulay na tinamaan ng truck kahapon. Nadamay sa insidente ang isang A U V na ikinasawi ng isang sakay nito. Naglagay ng traffic signages sa traffic cones ang pamunuan ng N L E X. May mga traffic patrol teams din na nakabantay. Bago ang aksidente kahapon, sumasailalim na rin sa pagsasaayos ang tulay matapos ang kaparehong insidente noong Marso. Sa mismong Marilao Bridge naman, nagpapatupad ng stop-and-go scheme sa mga motorista dahil sarado ang westbound lane nito. Kaya apektado ang biyahe ng mga motorista. Tanging mga Class one vehicles muna ang pinapayagan na makadaan sa Marilao Bridge. Hinaharang ang mga closed van at truck na pinapahanap muna ng alternatibong ruta. Samantala, Igan, ito nakikita nyo sa mga oras na ito ay nagpapatuloy po yung pagsasaayos doon mismo sa bahagi ng tulay na tinamaan ng truck kahapon. At silipin naman po natin yung lagay ng trapiko dito sa northbound lane ng N L E X. Mabagal pa po talaga yung usad, hindi pa natin sigurado kung saan ang tail end nito. Pero paglagpas naman po dito sa Marilao Bridge ay maluwag na yung daloy ng mga sasakyan. Doon naman sa southbound lane ay wala pa naman tayo nakikita na traffic build-up ngayong umaga. Yan ang unang balita mula rito sa Marilao, Bulacan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
James, kailan daw kayang matapos yan yung pagkukumpuni sa Marilao Bridge?
Igan, sa pakipag-ugnayan natin kay Mister Robin Ignacio, ang Assistant Vice President for Traffic Operations nitong N L E X. Bago tayo umere, sinasabi niya na hanggang alas nuwebe ng umaga yung pagsasaayos ngayong umaga. Pero hindi pa malinaw kung matatapos yung mismong tinamaan na bahagi ng tulay. Magpapatuloy daw yung pagsasaayos na yan mamayang alas nuwebe ng gabi hanggang alas nuwebe ng umaga bukas. Igan.
Nabanggit mo sa mismong Marilao Bridge, eh, hinaharang mga closed van at truck at pinapahanap ng alternatibong ruta. Hindi ba yung nakadagdag sa abala ng traffic?
Sa obserbasyon natin, Igan, talagang nakakaabala yan doon sa uh, daloy ng mga sasakyan dahil one lane lamang yung nadaraanan doon sa mismong Marilao Bridge. Pero dahil ito'y bahagi na rin ng pag-iingat na isinasagawa ng mga tauhan ng N L E X. Kaya kahit malayo, inaabisuhan din naman lalo na yung mga truck na umikot na lamang ano, doon sa pinakamalapit na exit para hindi, na, hindi kasi sila inaalaw talaga na dumaan doon sa mismong tulay at makatagos papunta sa area ng MacArthur Highway. Igan.
At paano nakalusot yan kung may check Point sa mga entry ng mga ganyang uri ng sasakyan.
Yan paigan yung inaalam ng Marilao P N P, maging ng pamunuan ng N L E X, pero may mga isasagawa na raw na pagbabago itong N L E X at adjustment dahil nga ito'y nangyari na naman itong aksidente na ito. Uh, dahil kahit may vertical clearance at meron sila mga tinatawag na metal gantry na, na inilalagay dun sa mga exit, ay may mga nakakalusot pa rin na mangilan-ngilan ng mga truck. Igan.
Maraming salamat, James Agustin.
Hindi isa o dalawa kundi mahigit tatlong daang beses na huling iligal na dumaan sa EDSA busway ang isang motorista. Ang multa posibleng umabot sa mahigit isang daang libong piso. At may unang balita, si Von Aquino.
Sapul sa kamera ng M M D A ang paulit-ulit na pagdaan ng sasakyan na ito sa EDSA busway. Not once, not twice, but three hundred nine times.
Simula po August last year hanggang sa noong Friday, isang sasakyan, three hundred nine, again, three hundred nine times siya pumasok sa EDSA busway. Imagine three hundred nine times. Siya po dyan, ginawa niya nung in-institute na uli yung N C A P.
Ang multang ipapataw sa naturang violator posibleng umabot na umano sa one hundred fifty thousand pesos.
Irereklamo na po namin siya sa L T O for suspension ng lisensya or whatever nitong kung ano pa pong penalty ang pwede pong ipataw sa kanya ng L T O aside from the fines and penalty.
Sabi ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes, gabi ginawa ng motorista ang mga paglabag kung kailan madilim at wala ng traffic enforcer. Ipinakita raw ito ng M M D A para bigyang diin ang kahalagahan ng No Contact Apprehension Policy o N C A P para madisiplina ang mga motorista kahit walang traffic enforcer sa kalsada. Pinag-aaralan daw ng M M D A na i-endorso sa Metro Manila Council na imbis perang ibayad ng mga N C A P violators bilang multa ay mag-community service na lang sila.
Sinasabi po kasi na negosyo po itong N C A P, hindi po. Um, ito po ay para disiplinahin ng tao, bantayan ng karsada. Tama-tama po, uh, may mga programa kami regarding paglilinis ng estero at kanal uh, para po malabanan ng pagbaha, maalis yung mga basura.
Approve naman kaya ito sa mga motorista?
Katulong na tayo sa mga bumabang kalsada, nalinis na natin. Hindi pa tayo nagbayad dun sa penalty ng N C A P.
Oo naman po, kaysa magbayad ng ganong kalaki kasi sa kinikita po namin sa minimum, kapos pa po yung sa mga bayarin.
Magbayad na lang po. Ah, para mas mabilis po yung proseso. Okay din naman po kung para po sa ano, para po yung iba na kunwari walang dala pambayad.
Ito ang Unang Balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Inilunsad sa mga pampublikong eskwelahan ang programa maghahatid ng libreng serbisyong medikal sa mga estudyante at guro. Yan ang Class Plus o Clinics for Learners Access to School Health Services Plus. Nahatid ng Department of Education, Department of Health at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Hatid dito ang libreng konsultasyon, gamot, laboratory tests, health counseling at iba pa sa ilalim ng PhilHealth Konsulta Package. Para maka-avail, kailangan mag-register ang mga guro at estudyante sa PhilHealth. Dagdag daw sa kainggitan ng mga single dyan ang dalawang pawikan sa Panglao, Bohol. Tila kuha sa romantic movie ang isang underwater eksena sa Balicasag Island. Ninja moves ang dating ng dalawang pawikan na tila nag-kiss. Saksi sa moment na yan ang iba pang sea creatures at ang kumuha ng video na yan ang free diver na si Mark Joey Humaran Florentino. Hirit ng ilang netizens, sana all turtle. Huli-cam ang kaguluhan sa labas ng isang bar sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Makikita sa video ang dalawang lalaking nagsusuntukan hanggang sa umabot sila sa kalsada. Maya-maya ay humabol ng suntok ang isa pang lalaki. Sandaling natigil ang gulo dahil sa mga dumadaang sasakyan, pero kahit may mga motorsiklo pang dumaraan, may isang naghagis ng upuan. Maya-maya may nambato na rin ang bote. Ayon sa pulisya, hindi na nila naabutan ang mga nag-aaway na grupo na pinaniniwalaang mga lasing. Inaalam pa kung anong dahilan ng kanilang away. Panganib ang hinaharap ng mga estudyante sa Sitio Pugad Lawin sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Isang oras kasi nilang nilalakad sa gilid ng bangin para makapasok sa paaralan. Pinagbawalan na kasi silang dumaan sa isang private subdivision na dati nilang dinaraanan. Ayon sa pamunuan ng subdivision, pumayag sila noon na padaanin ng mga taga-Pugad Lawin basta't susunod sila sa mga regulasyon. Pero nagkaroon daw ng mga paglabag ang mga residente at naging sunod-sunod din umano ang mga nakawan, kaya naghigpit sila. Ang Taytay L G U nangako na raw sa mga residente na pagagawan sila ng madaraanan. Habang wala pa, hiling ng mga taga-Pugad Lawin payagan sila ulit makadaan sa subdivision kahit yung mga bata lang.
Meron namang exemption pa bawat rules. Pwede naman sabihin na, sige, papadaanin namin kayo. Pero, di ba, padadaanin namin yung mga bata. Pero hanggang ganun lang. Yung mga ganun.
Sa Negros Oriental, sa mga makeshift tent muna nagkaklase ang mga estudyante sa mga paaralang epektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Mahigit dalawang daang estudyante sila mula sa Mananawin at Matagbak Elementary Schools. Nasa loob ng four kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon ang mga nabanggit na paaralan. Ang mahigit isandaang estudyante naman mula sa Minabuntod Elementary School na sakop din ng danger zone, ginagamit muna ang ilang silid-aralan ng kalapit na Pula Elementary School. Hindi pa sila pinahintulutan na makauwi dahil sa banta ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon.
Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang paglalagay ng label kung lokal o imported ang ibinebentang karneng baboy sa palengke. Pabor kaya ang mga mamimili at nagtitinda? Alamin natin sa Unang Balita Live ni E J Gomez. E J?
Susan, may ginagawang hakbang ngayon ang pamahalaan para masiguro ang kalidad at abot kaya ang presyo ng mga karneng baboy na itinitinda sa mga palengke. May planong labeling. Gayon din ang napipintong M S R P o Maximum Suggested Retail Price sa imported pork na planong ipatupad sa Agosto. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Agriculture o D A ang pagkakaroon ng labeling sa ibinebentang mga karneng baboy sa mga palengke na planong ipatupad sa Agosto. Ito'y para malaman ng mga mamimili kung saan galing ang karne at kung ito ba ay local o imported. Mahalaga raw ito para rin masiguro ng mga consumer na maayos ang kalidad ng bibilhin nila. Pabor dyan ang ilang mamimili at nagtitinda na ating nakausap. Fina-finalize na rin daw ng D A ang ipatutupad na maximum suggested retail price o M S R P sa imported na karneng baboy sa Agosto. May pangamba riyan ang ilang nagtitinda.
Dapat unahin muna farm bago ang palengke. Kasi ang farm sobra taas magbigay ng presyo. Na minsan hindi na kayanin ng humahango sa palengke. Minsan wala nang kinikita talaga, sa totoo lang.
Baka pwedeng ano, ibalik sa dati yung medyo mababa kasi hindi na kahit ano, kahit afford lalo na yung iba, di ba?
Mm-hmm. Ano po ba yung presyong mababa para sa inyo o yung abot kaya?
Sana three hundred lang.
Susan, price check tayo rito no, sa Pasig Mega Market. Ang kada kilo ng karneng baboy ay mabibili sa four hundred pesos hanggang four hundred eighty pesos. At yan, ang unang balita mula rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Sa halip daw pag-initan ng impeachment court, pinayuhan ng tagapagsalita nito ang House Prosecution Panel na paghandaan ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Sabi naman ng Kamara, hindi sila nakikipag-away kundi nananawagan lang sa impeachment court na gawin ang kanilang mandato base sa konstitusyon. May unang balita si Mav Gonzales.
Isang linggo na matapos ipag-utos ng impeachment court sa Kamara ang pagsusumite ng sertipikasyon na naaayon sa konstitusyon ang inihain nilang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero hindi pa ito nasusumite ng House Prosecution Panel.
It's up to them whether or not uh, to, to comply or not. But again, this is the order of the impeachment court, and any lawyer worth his salt and any litigant for that matter should comply first before you uh, complain.
Buwelta pa ng tagapagsalita ng impeachment court, imbis na ang korte ang pag-initan, dapat paghandaan ng prosekusyon ang defense team ng bise. Huwag daw awayin ang Senado dahil hindi sila ang magkalaban.
Ano po motibo nila by, by criticizing the court? Dapat po yung energy po nila na pagkikriticize sa korte ay ginugugol nga po nila doon sa kanilang kalaban dahil hindi po nila kalaban ng korte. Ang kalaban po nila ay yung kabila, yung kabilang party, yung de- yung defense po. So sabi nga po, formidable yung uh, at mga respetableng mga abogado po yung nasa defense team. So paghandaan na lamang po nila. At yun yung awayin po nila at wag po yung impeachment court.
Iniiwasan din aniya ng korte na ipakontempt ang prosekusyon at sana raw wag na umabot sa Korte Suprema ang issue dahil baka humaba lang ang proseso. Giit naman ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel, hindi sila nakikipag-away, kundi nananawagan lang sa impeachment court na kumilos base sa konstitusyon.
We are calling them out to do their constitutional duty. Hindi namin inaaway. We are just calling them out to act on the articles and proceed to trials.
Wala pa raw desisyon ang prosecution panel kung kailan ipapadala ang kanilang sagot sa impeachment court. May hihingin pa raw silang klarifikasyon mula sa korte.
We want a clear understanding of what they really want. Kasi ano eh, yung kanilang order of returning it, it is so irregular. It is not contemptible per se, but there are serious repercussions. Why? If we do not comply, the process will be again delayed.
Ayon kay dating Supreme Court Chief Justice Reynato Puno, wala sa rules ng impeachment court na dapat hingan ng sertipikasyon ng Kamara.
Wala naman doon sa, sa kanilang uh, rules na Na dapat uh, magkaroon ng uh, certification yang uh, yang uh, yang house to the effect na nasunod yung uh, one year uh, ban.
Yung
Wala naman yung sa sa rules and regulations nila eh. Eh bakit nila ngayon na uh, ini-impose yung uh, reglamento na yan?
Si Puno ang chairperson ng Philippine Constitution Association o PhilConsa, ang pinakamatandang constitution watchdog ng bansa.
Lahat tayo ay uh, nababagalan sa pag-usad ng uh, impeachment uh, complaint dyan sa uh, Senate uh, Impeachment uh, Court.
Mm-mm.
Court. Hindi naman na uh, <clears throat> hinihingi ng uh, mga mga mamamayan na magkaroon ng acquittal or or uh, or uh, conviction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basta uh, mag, magkaroon lang ng uh, closure at uh, makita kung ano mga magiging uh, desisyon ng uh, Senate uh, Impeachment Court.
Naniniwala raw si Puno na walang dapat kwestiyon na pwedeng tumawid ang impeachment trial mula sa nineteenth Congress tungo sa twentieth Congress.
Sa pagsusuri ng uh, maraming uh, dalubhasa sa ating uh, saligang batas, klarong-klaro naman na uh, doon na yung, uh, yung impeachment court is a continuing body.
Okay.
Yung uh, papalit ng uh, judge, eh uh, hindi uh, rason yun uh, to doubt the uh, continuity of uh, the jurisdiction of the court.
Oh, okay. Hindi na ho dapat maging issue. Tama ho ba?
Eh, opo, kung susundin nila yung uh, yung uh, yung uh, uh, case law dyan, yung jurisprudence, yung practices, hindi na dapat uh, pag-usapan yan.
Mm-hmm. Mm. Oh.
Sa Lunes ang palugit kay Vice President Duterte para sagutin ang summons ng impeachment court. Ayon sa tagapagsalita ng impeachment court, sumagot man o hindi, tuloy ang paglilitis. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Kinansela ng COMELEC Second Division ang registration ng Duterte Youth Party List. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kinatigan ng Second Division sa botong two one ang isang petisyon noong twenty nineteen na nagsasabing may paglabag ang party list kaugnay sa material representation dahil thirty-four years old na ang nominee noon ng Duterte Youth na si Ronald Cardema. Batay sa Party List System Act, dapat twenty-five hanggang thirty years old ang nominee ng isang party list ng youth sector. Batay rin sa desisyon, gumamit ng makinarya ng National Youth Commission ang Duterte Youth para sa kanilang pagiging kandidato noong twenty nineteen na ipinagbabawal din sa batas. Ayon kay Garcia, pwede pang maghain ng motion for reconsideration ang Duterte Youth Party List at kung sakali ay magdedesisyon dito ang COMELEC en banc. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Duterte Youth.
Limitado lang ang mga sasakyang pinapayagang makadaan sa Marilao Interchange Bridge kasunod ng panibagong aksidente sa ilalim ng tulay. Update tayo sa sitwasyon sa N L E X sa Unang Balita Live ni James Agustin. James?
Igang, good morning. Buong magdamag, nagsagawa ng pag-asayos yung pamunuan ng N L E X doon sa bahagi nitong Marilao Bridge na tinamaan ng truck kahapon. Ba- bago po mangyari yung aksidente na yan, ay may pagsasaayos na talaga na sinasagawa dito sa tulay dahil naman doon sa kaparehong insidente na nangyari noong buwan ng Marso. Mag-alas tres trenta na na madaling araw, mabagal pa rin ang usad ng mga sasakyan sa bahaging ito ng northbound lane ng North Luzon Expressway sa Marilao, Bulacan. Ang lane three o middle lane sa ilalim ng Marilao Bridge, isinara kasi sa mga motorista. Naglagay ng traffic signage sa traffic cone sa pamunuan ng N L E X. May mga traffic patrol teams din na nakabantay. Puspusan ang pagsasaayos sa bahagi ng Marilao Bridge matapos itong tamaan ng trailer truck kahapon. Nadamay sa insidente ang isang A U V na ikinasawi ng isang sakay nito. Bago ang aksidente kahapon, sumasailalim na rin sa pagsasaayos ang tulay matapos ang kaparehong insidente noong Marso. Sa mismong Marilao Bridge, nagpapatupad ng stop-and-go scheme sa mga motorista dahil sarado ang westbound lane nito, kaya apektado ang biyahe ng mga motorista.
Matraffic tapos sa trabaho, ano eh, matagal ang ano, nalilate ko minsan kasi matagal ang labas-pasok eh. One way.
Nangangamba rin ang jeepney driver na si Joseph dahil posibleng mabawasan ang kanyang kita. Marilao San Jose del Monte ang ruta ng jeep na kanyang pinapasada.
Ako, napakahirap po. Napaka-traffic. Eh, yung oras na dati naming tinatakbo, halos triple pa nga ang ano, ang traffic.
Tanging Class one vehicles muna ang pinapayagan na makadaan sa Marilao Bridge. Hinaharang ang mga closed van at truck na pinapahanap ng alternatibong ruta.
Medyo malayo, umiikot po kami Santa Maria eh. Abala, abala.
Ayon sa pamunuan ng N L E X, may mga driver na nakalulusot sa kabila ng pagbabantay nila sa mga exit sa Karuhatan, Mindanao Avenue at Balintawak.
Titingnan po ulit namin kung paano pa po namin talagang mapaigting, uh, maliban na po yung uh, uh, close coordination po namin sa mga nag-business uh, po ng trucking, mm-hmm. lalo-lalo po yung mga matataas, para sana wala, wala na po talaga mangyaring ganito.
Naglagay na rin daw sila ng mga metal gantry para kapag tumama rito dapat hindi natutuloy ang mga truck. Pero may mangilan-ngilan daw na sa kabila nito, tuloy pa rin sa biyahe.
Titingnan din po namin kung uh, ano pa po yung uh, magiging enhancement dun sa mga metal uh, uh, gantries po natin.
Samantala, Igan, ngayon, ngayon lamang, to be exact, seven sixteen A M nang muling buksan ng pamunuan ng N L E X yung lane three o yung middle lane sa bahaging ito po ng Marilao, Bulacan na pansamantalang isinara simula kagabi dahil nga po dun sa sinagawa nilang pagsasaayos dun sa bahagi ng tulay na tinamaan ng truck. Sa ngayon po, silipin natin lagay ng trapiko dito sa northbound lane ng N L E X ay lumuwag na ngayon yung sitwasyon ngayong umaga. Doon naman sa southbound ay meron na tayong nakikitang traffic build-up sa mga oras na ito. Yan ang unang balita mula rito sa Bulacan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Kaugnay sa daloy ng mga sasakyan sa Marilao Bridge sa northbound lane ng N L E X, maapanayan po natin si Robin Ignacio, Traffic Operations Head ng N L E X Corporation. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Sir Igan. Magandang umaga din po sa ating mga taga-subaybay.
Opo.
Opo.
Salamat po. May timeline na ho ba tayo sa ginagawang pagsasaayos diyan sa Marilao Bridge?
Ah, opo, actually, naumpisa na po uh, kagabi. Ah, nagsara po ulit tayo ng one lane. One lane naman po lang po yung sinasara natin ng mga alas nuwebe po kagabi. At uh, ngayon nga po, eh, kabukas po ulit yung sinarang lane at itutuloy po ulit yung pagkukumpuni mamayang gabi ng uh, alas nuwebe po ulit uh, ng gabi po sa kami. Medyo bumababa po yung ating mga volume.
So, so anong araw po matatapos?
Uh, tinitingnan po na over the weekend po ay uh, matapos po itong uh, repair dahil hindi naman po ganun kalaki yung uh, naapektuhan po.
Aha. May iba pa ho bang plano para maiwasan na yung katulad na insidente ng pagtama ng mga truck na yan dyan sa Marilao Bridge?
Opo, bukod po dun sa talagang kailangan po ay uh, pigilan muna yung mga matataas na truck na dumaan sa area kung saan po talaga i-exert po tayo ng uh, uh, interpretation po ng pagharang po dito sa mga mataas na po.
Mm-hmm.
Uh, yung ultimate po kasi na tinitingnan po natin, natin ay uh, sana po uh, maitaas na po yung uh, bridge na ito. So, meron naman po kaming tuloy-tuloy na ugnayan with uh, local government po ng uh, Bulacan at saka D P W H kasi apparently uh, kailangan eh pumasok si D P W H para gawin po yung uh, tulay na ito.
Opo. Ngayon po, saan maaaring dumaan yung mga closed van na truck na yan?
Uh, sa ngayon po, kung mas mataas po sila sa four point two seven meters, uh, maaari po silang mag, uh, mag-Arthur Highway pa lang po muna or uh, yung mga ibang uh, uh, alternate route dito sa uh, bayan po ng Bulacan at uh, Pampanga.
Opo. Sir Robin, kamustahin namin yung mga sugatan ng pasahero nung A U V?
Opo, uh, kahapon po nang tanghali nga nangyari yung insidente at agad-agad naman po silang uh, nadala sa ospital dito sa may uh, Bocaue. Lima po yung sugatan at uh, yun po talagang uh, kinalulungkot po nating uh, sabihin na meron po talagang nasawi dito sa uh, insidente ito, yung aksidente ito.
Aha.
At uh, tuloy-tuloy naman po na nag-a-assist at nagbibigay ng uh, uh, tulong ang uh, N L E X dito sa mga uh, nasugatan. At uh, kagabi po nga yata ng uh, uh, lampas hating gabi ay uh, nailabas na rin po sila ng uh, ospital. Pero tuloy-tuloy pa rin po kaming makipag-ugnayan sa kanila uh, para sana ensure natin na ligtas na po sila.
Opo. May abiso po ba tayo sa mga motorista na daraan po dito sa northbound lane ng N L E X, Sir Robin?
Uh, sa ngayon po, dahil uh, kabubukas po yung sinilang isang lane, meron po tayo slow moving traffic na now around one kilometer kanina. Uh, ngayon po ay open lanes na po lahat at tuloy-tuloy po yung open lanes hanggang um, nine P M ulit uh, mamayang gabi at inaasahan natin na magno-normalize at uh, mag-fast moving na po ulit doon sa area.
Opo. Maraming salamat, Robin Ignacio, Traffic Operations Head ng N L E X Corporation. Ingat po.
Salamat po at magandang umaga po.
Aminado ang ilang eksperto na pahirap ng pahirap ang pagtukoy sa mga content na gawa sa artificial intelligence. Mungkahi ng Department of Information and Communications Technology, D I C T, lagyan ng disclaimer ang A I-generated contents. Panagutin din ang mga umaabuso sa A I at yan ang unang balita ni Oscar Oida.
Sa ganda ng kalidad na pagkakamala ng totoo ang mga videong gawa ng artificial intelligence o A I kung hindi susuriing mabuti. At pangamba ng ilang eksperto, baka dumating ang panahon kahit anong suri, hindi na malalaman kung alin ang gawang A I sa hindi. Kaya may mungkahi ang bagong panumpang Deputy Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center.
What I'm advocating for is the correct use of these videos and these platforms. Huwag natin sisihin ang technology. Andyan yan para pagandahin yung buhay natin.
Panghihimok niya, lagyan na ng disclaimer o pasabi ang post o content na likha gamit ang artificial intelligence. Sa F B, pwede nang i-on ang A I label para dyan, pero hindi pa rin ginagawa ng marami. Pwede ring mag-react ang mga user para mag-tag ng comment sa mga post.
Makikita nyo ngayon may banner na eh. Pag may flinag na tayo na A I generated, naka-banner na yan. This video is A I generated. Or pag halimbawa, ano na na siya, na verify na siya na deepfake, naka-hide na siya. Tapos, if you want to see the video for reference purposes, at least alam mo na na-flag na siya as deepfake.
Ano't anuman, tututukan anya ng C I C C ang pagsugpo sa pang-aabuso online, kabilang ang fake news, mga panloloko at trolls. May mga paraan na rin sila para mag-detect ng mga gawang A I at deepfake.
Yung galaw ng bibig, yung pixelation, Yung, uh, yung difference ng shading. Pero more advanced technology, more definitive. Kasi ang goal ho talaga namin eh, may mapanagot eh. So kailangan yung ebidensya na pinoprocess namin would lead to prosecution. So mas advanced, so mas detailed yung pag-analysis uh, namin at pagre-report namin when it comes to deepfakes.
Ang DepEd naman, gusto ring palakasin ang critical thinking skills ng mga estudyante, bagay na itinuturo na sa ibang bansa.
Kailangan maging mapanuri at yun ay gusto namin ituro rin sa eskwelahan.
Tinatrabaho na anya ng DepEd ang pagtatatag ng isang A I Research Center na tutulong sa mga mag-aaral na makasabay sa mabilis na pagbabago ng digital landscape. Ito ang Unang Balita, Oscar Oida para sa G M A Integrated News.
Mapapa-look up ka sa kalangitan sa Fanø Island, Denmark. Napuno kasi ng makukulay na saranggola ang kalangitan doon para sa ika-apat na pung anibersaryo ng Kite Festival ng isla. Kanya-kanyang paandar ang mga lumahok, may mga hugis hayop, pangmalakasan ng isang Indonesian kite na nasa one hundred meters ang haba. Ayon sa organizers, nasa five thousand kite enthusiasts ang lumahok sa festival na mula sa dalawampu't anim na bansa. Inaasahan na nasa twenty-five thousand na saranggola ang maitatampok sa festival na tatagal hanggang sa linggo.
Sumali dyan. Ay, di ba?
Ay, oo nga. Para guest.
Oo naman, galing mo sumayaw. Pwede.
Guest.
Si ate din. Si ate, pero isa lang yung dance step ni ate, ah. Isa lang yung dance step. <laughs>
Samantala, ito naman.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.